Balita naman sa ibayong dagat, bansang Armenia hinimok ang World Court na ituloy ang kaso ng ethnic cleansing laban sa bansang Azerbaijan. Mula po sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Hinimok ng bansang Armenia ang International Court of Justice na panagutin ang bansang Azerbaijan sa sinabi nitong ethnic cleansing ng mga Armenia mula sa Nagorno-Karabakh region. Ayon kay Yeghiaze Kirakosyan, kinatawan ng Armenia sa mga pagdinig sa top court ng United Nations na tapos na ng Azerbaijan ang paglilinis ng etniko sa rehiyon at ngayon ay binubura ang lahat ng bakas ng mga etnikong Armenian. Sinabi naman ng Azerbaijan sa korte na ang karamihan sa mga reklamo ng Armenia ay may kaugnayan sa mga armadong tunggalian sa Nagorno-Karabakh at hindi saklaw ng kasunduan ng United Nations. Inakusahan din nito ang Armenia na hindi tunay na nakikibahagi sa mga negosasyon bago dalhin ang kaso sa World Court. Samantala, sinabi ng World Court na sasaklawin lamang ng mga pagdinig ang mga legal na pagtutol sa hurisdiksyon nito at ang final ruling sa parehong kaso ay maaaring mga taon at walang paraan upang ipatupad ang mga desisyon nito. Mula sa RP World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.